Tayo dito isda mga sangkay, oh. Oh, sariwang sariwa. Ah, grabe. Ang laki. Oh, bagong hango sa dagat. Wow. Lagpas isang kilo to. Alright mga sangkay, ito na yung ating nilinis na maya. Yun, oh. Preskong presko mga sangkay. Panalo. Hmm. Alright. Sabawan natin to mga sangkay. Let's go. Alright mga sangkay, ito yung ating mga panahog. Yan, lagyan natin ng mga gulay-gulay. Let's go. Tapos lagyan natin ng sinigang sa gabi para maasim-asim. Yan, lutong pacham. Pero masarap. Buhos na natin itong ating mga rekados. Lagyan na rin natin ng tubig. Pakuluan natin to hanggang, ayan, pakuluan. Kumulo na mga sangkay. Uy. Buhos na natin tong okra at saka talon. Tapos, buhos na natin ang ating isda. Ayun, oh. Lagyan natin ng asin. Sangkay, buhos na natin ng sinigang sa gabi. Lagyan natin ng sili. So, lagyan na natin ang ating kangkong. Dami gulay. Bango mga sangkay. Hmm, luto na mga sangkay. Let's go.